Mahal ka ba talaga? O teka, ibahin ko yung tanong. Minahal ka ba talaga? Kasi one thing I've learned in a relationship, yung mga bagay na dapat binibigay niya sa'yo, dapat hindi mo yun hinihingi sa kanya. Hindi mo dapat hinihingi yung respeto. Hindi mo kailangang ipaalala sa kanya na, oh, mag-care ka naman. Paramdam mo naman sa akin na mahal mo ko. Oh. Hindi mo na dapat hinihingi yung mga simpleng bagay na dapat ginagawa niya sa'yo ng kusa. Kasi kung talagang mahal ka niya, kusa niyang gagawin yun, kusa niyang ibibigay sa'yo yun. Hindi yung parang tangang, desperadong desperado, na iparamdam niya lang sa'yo at ipaalalan niya sa'yo na mahal ka niya. Kasi kung totoong mahal ka ng isang tao, magkukusa siya, kusang niyang ipaparamdam sa'yo na mahal na mahal ka niya. Kusa niyang ipaparamdam sa'yo na nagkikir siya, na nagpapahalaga siya. Pero bakit ganun? Bakit karamihan sa atin mas pinipili na lang natin maging tanga? Siguro nga dahil sa pag-ibig. Handa tayo magpakatanga. Pero tama pa ba? Inuulit ko. Yung pagmamahal mo sa kanya, wag mong lilimusin. Kasi kung mahal ka niya talaga, kusa niya yung ibibigay. Kuha. <laughs>